Nandito po tayo sa aming bakanting lupa kung saan inaayos po ang gagamitin gitara ni Dennis. Dennis, tingin ka muna Dennis. Yan. Lalagay pa sa YouTube yan. Ito ang hard drive. Siya po iluminado. So, supportahan po natin siya. Text Calvo to 296. Text Calvo is and drop second. it to <laughs> Dropbox drop or email us www.mongoloid.com Ganyan po ang pag-proseso ng pag-ayos ng gitara at paglalagay niyo siya. Ayun, nakita niyo yun. Nakita <laughs> <laughs> niyo Ganyan po talaga. Okay, hindi, hindi po kami nagmamadali niyan. Hindi po kami nagmamadali. Ha, ah, bloopers lang yung bloopers lang. Sabi <laughs> bulbul mo na lang eh. Ganda pala ng gitara ko pag sa video. Gitara mo? Ay, gitara mo pala. Sorry ah. Oh, <laughs> patawan nito. Ito. Skeletal system. Ayun. Ayun. Jack Ruby Santos. <laughs> hindi, hindi, so seryoso wag hindi <laughs> John may siray yung web ko <laughs> web? web? <laughs> play mo na yan oh, na pa ba talaga nalagyan tayo sa youtube yan web kami na no. web <laughs> may siray yung no. pakita mo mga tricks ng usok pre yung bibig ko, yung putong galing <laughs> mo <laughs> parang Oo, doon na to niya, <laughs> ano, <laughs> yung... <laughs> lagay YouTube ko to mo, no? <laughs> youtube do gago ka Laka youtube to gago yes. <laughs> patay patay ka sige <laughs> sa friendster ano, ng AKP puto Pare, lalagay ko nga to, Hindi ako nagbibiro. <laughs> Pare, lalagay ko nga to. Um, di. Uh, suggestion mo para kay Rona. Suck this! <laughs> Rona, Rona, nakikita mo yon. Suck this daw. <laughs> oh. Oh, oh sakit po. <coughs> mhm. <Pumanon> pa. <laughs> ano nga sa masasabi mo kay Rona?

One, two, and cut.